Bad trip na naman mga paps, oh. Aga-aga, oh, alas 8 pa lang. Kanina, okay ang araw ko mga paps. Kaya lang biglang may dumating dito. Hinahanap yung sinibalang. Sabi ko, ano ba yung sinibalang? Yung pala, manok. Sabi ko, malay ko dyan. Aanin ko yung manok mo. Kasi yung tono niya eh, galit eh. Ayun, medyo parang nahawa na ako. Sabi ko, aanin ko yung manok mo. Ang dami-dami kong manok. Kung gusto mo, tingnan mo pa dyan, ang dami kong manok. Yun, parang bumaba yung tono niya na. Oo nga no, ang dami niyang manok, aanin niya yung manok ko. Eh, mga manok mo nga nakakulong dito. Ikulong mo rin yung manok mo para hindi ka na problema. Ayun, nagsimula na yung araw ko ng bad trip mga paps. Sabi ko, ano ba yung sinibalang? Sabi niya, parang puti daw na may itim-itim yung balahibo na panabong. Sabi ko, malay ko ba doon? Ang alam ko ako yung ganito, mga ganyan-ganyan, ganyan ba? Sabi ko, hindi na umimik, tapos umalis na. Pero bad trip ako mga paps.